Ah, Junior, asa inay ka Junior? Iatod mo na nga na kang pasahero mong naka-face mask na nakaitom, nahali yan sa inatid ni kan, di ko aram kung asawa ni kan o bata na nakamotor, pareha sinda uda helmet. Kaya yatid mo na ikan, ta sabi ninra, mauloy para ako. Pero ako ado yun na sa Legazpi Boulevard, nagatambay nakakaw na nga ni, maturog na nga ni. Nagkarga pa ako ning parcel sa Starbike ning duwang karton na helmet.
Wow!
Inatid ko pa sa Albay, nakababa na nga ni. Pero ika, asay na ika Junior. Yan, ah, siguro nakaturog na kang pasahero mo yan. Kaya pwede nga na siya diyan magturog-turog sa imo. Siguro nasa Camalig naman ika. Kaya dalion mo na, tayatid mo na kan, tagawas na ka na pasaherong nakaitom na naka-face mask na nagidali ko no sinra. Kaya yatid mo na, may rakman. So kung sako sinda kinta nakasakay, tatawan ko sinda kinta sinra ning duwang helmet. Tas isinakay kong nasa kartonali sa Starbike Ligao City, iyan sa Diversion Road, puro kadto helmet. Matawan ko na sinda kinta ning duwang helmet, ta sige kan motor ninda, uda helmet. Palibasa uda man maigpit diyan sa uwas na mga pulis na hindi nagarakop ning mga uda naka-helmet. Kaya nga na ayatid mo na kan, siguro nasa Camalig na kamo or Cabangan, kaya dalion mo naman, ta turog na kan ning maray. Paglabos ko nga ni sa inyo ito sa tuburan, naturog na sa babay na pasayrong nakaitom na naka face mask, kay dinilag sako nung uh, nagatod sa niyang nakamotor. Yan, parehas sira uda helmet. Kaya Junior, yatid mo na. Ako ado yun na sa Boulevard, naga relax relax. Oh. Ado yun na kang dagat oh. Tapos kang uh, Bulkang Mayon, natatabunan sa nakang uh, dampog. Uh, kaya labing presko ide. Kaya Junior, yatid mo naman kan pasahero mo Junior, yatid mo na kan, di mo na ipagparalidoy, tamo na kan. Uh. And syempre, shout out sa dalawang taga Starbike ng Washington Drive, Legazpi City na kumuha ng uh, dalawang kahon na Starbike helmet galing dyan sa Starbike Ligao sa Diversion Road, Barangay Santa Cruz, Ligao City. And shout out kay Arnel Bayola ng Starbike Ligao at syempre kay Dominic Victoria at kay Miss Pansipani. Ayan, shout out sa lahat ng mga nagmumotor dyan. Bumili na lang kayo ng helmet para safe ang inyong biyahe. Kung nakabili nga kayo ng motor, dapat makabili din kayo ng helmet.